Magandang hapon po. Matapos ang panibagong tagumpay ng pambansang kamao, alamin natin ang reaksyon ng kaniyang pamilya at mga kababayan sa General Santos City. May flash report si Mark Salazar. Mark?
Maris, ang panalo ni uh, Manny sa Nevada ay panalo ng mga Pilipino sa Pilipinas at panalo ng kanyang mga kaibigan at kamag-anakan dito sa General Santos City.
To absorb all those punches. But you remember
Bawat suntok ni Manny singlakas ng suporta ng mga kaibigan at kamag-anakan. At kapag si Pacman ang naiisahan, sila ang umaaray. Pero kapag pumapasok ang kamao ni Pacquiao, nagkakandapao sila. At pagdating ng round nine, ang sigaw ng tagumpay. Knockout din ang ina ni Manny nang marinig ang balita ng pagkapanalo ng anak. Pirming hinahapo si Aling Dionisia tuwing may laban si Manny kahit hindi naman siya nanonood at nagkukulong lang sa prayer room sa buong laban.
Salamat, anak. Kahit naghirap ang nanay mo sa pagluhod, ilang oras, tiniis ko to para sa alang-alang sa'yo sa, ka, sa, sa panalo mo. Mm. Thanks God, anak. Thanks God. Thank you sa Praise God, Lord. Binigay mo ang pagpanalo sa anak ko. Binigay niyo ang lakas loob. At
Mas dinarasal daw ni Aling Dionisia na huwag mahirapan ang katawan ng anak, manalo man o matalo.
Lord, bigyan ng lakas loob ang anak ko. Ang mga taong nahirapan, lalo na sa naanura ng baha, naghihintay sa kanyang tulong.
Kahit tila hindi naman nauunawaan, nakikinood din ng mga anak ni Manny. Basta malinaw sa kanilang panalo ang ama nang magsigawan na at ilabas ang handang pansit at sandwich.
Congratulations, Daddy. Congratulations, Daddy. Yan. Love you. Daddy, mag-uwi ka na dito. Hmm.
Ano masasabi mo, nanalo si Daddy?
Tapos, congratulations.
Sa kabuuan ng GenSan ay uh, muling pinatunayan na kapag may laban si Pacquiao ay uh, walang, kung hindi man wala ay halos walang kriminalidad. Kahapon pa naka-red alert ang buong GenSan, Maris, dahil na rin sa bakbakan sa pagitan ng M I L F at militar sa Maitum, uh, Sarangani, hindi kalayuan dito. Pero dahil nga may laban ngayon, in-, kinakatakot din nila na baka daw samantalahin ng mga masasamang elemento ang araw na ito. Pero ayon nga sa otoridad, siguro daw maging ang masamang elemento kapag araw ng laban ni Pacquiao ay nakatutok din sa telebisyon. Maris?